To begin the discussion, I would like to yield the floor to Secretary Villar at bigyan niya tayo ng ano bang nagawa niya? Uh, ano bang nagawa ng administrasyon natin? Ano bang nagawa ng D P W H uh, para sa bayan? Uh, nasaan ang pera ng tao? Saan pumunta? At uh, anong ginawa namin? Uh, yung expectations ng tao, yung gusto ninyong mangyari na makita ninyo yung pera. So, Secretary Villar, may proceed.
Maraming salamat po, Mister President. At uh, i- ang ibabahagi ko po ngayon, ang accomplishments po ng six point five million na Build, Build, Build team. Ito po ang pinakamalaking workforce sa kasaysayan ng ating bansa. At uh, bago po sa termino ninyo, Mister President, ang average spending ng D P W H sa huling limang dekada ay nasa two point five percent lamang sa kabuuang G D P ng ating bansa. Ayon sa I M F, ang Pilipinas ay may mababang public investment kumpara sa ibang bansa sa ASEAN. At ang recommendation nila ay gumusta, na, gumasta ng at least five percent. So yun po ang naging target natin. At kung susumahin po ninyo ang total spending ng ating bansa sa huling dalawang dekada ay mas maliit pa rin kung ikukumpara sa spending natin sa huling apat na taon na nakaupo po kayo, Mister President. Lumalabas po na ang actual disbursement sa D P W H ay tumaas ng two hundred nine percent an actual accomplishment in peso value mula eight hundred twenty billion noong twenty eleven hanggang twenty fifteen. So ngayon po sa inyong termino, nakapag-implement na tayo to date two point five trillion worth of projects. So in, in terms of accomplishment, uh, Mister President, malayong malayo po. At sa loob ng limang taon, mahigit kumulang six point five million jobs ang na-generate dahil sa Build, Build, Build. At kahit na nasa gitna tayo ng pandemya, one point six million jobs ang na-generate noong twenty twenty-one. Ang utos niyo po sa akin, itulak, itulak ang mga reforma. So, siguraduhin na tapos ang mga proyekto, sino man ang nagsimula, at dapat mapakinabangan ng Pilipino kaagad. Marami po tayong proyekto na dalawang dekada na po ang dumaan, pinopondohan palagi, pero hindi kailanman, pero hindi kailanman natapos nang dahil sa problema ng right of way. So, ang pagkaiba natin po ngayon, under your leadership, Uh, na, malaki po ang naging improvement sa ating mga right-of-way strategies. So we are able to solve through reforms. Hindi na po nakaasa sa regional office, sa central office para sa right-of-way. So na-delegate po, isa yan sa mga reforma. Uh, ngayon po, bawat implementing office, meron ng legal division. Tinanggal na po natin yung outdated requirements for claimants. Naglabas po tayo ng bagong right-of-way manual at automated na po ngayon ang right-of-way application at monitoring. Nag-create din tayo ng two thousand seven hundred nine positions sa regional and district level at pinabilis din po natin ang appraisal, ang appraisal sa pamamagitan ng M O A sa Land Bank. So kung dati matagal ang appraisal time, dahil sa M O A po mabilis na, kaya nakukuha kagad ang right-of-way. At nagkaroon din po tayo ng special expropriation courts. Mal- malaking, <coughs> excuse me, malaking bagay din po yung special courts para makatutok, uh, matutukan ang ating mga right-of-way needs. At ngayon po, kapag delayed ang project by at least five percent, makakatanggap na po sila ng warning at magsasubmit sila ng catch-up plan. At uh, pag umabot na sila ng fifty percent, fifteen percent, hindi na sila pwedeng sumali sa mga biddings. So it was only this term, it was only under your term na naging automated po ang monitoring system ng, D, ng D P W H. Ang tawag po namin sa sistema ngayon, yung P C M A. So kung dati po naka-Excel sheet, ngayon po automated na po ang ating, uh, uh, ang ating mga project monitoring. Plotted na po ang coordinates ng bawat project sa system, hindi na pwedeng dayain. Meron po tayong geotag photos at pag ginamit mo po yung geotagging, uh, makikita kagad kung ano po yung totoong location. So hindi na po pwedeng dayain ang ating mga projects sa monitoring. Kaya wala na po yung mga ghost projects sa termino nyo po. So yun ang mga reforms. At ngayon po, gusto kong ibahagi po ang ating mga projects. Ang isa po sa pinakaunang utos ninyo is to solve the Metro Manila traffic. Nung pumasok tayo sa twenty sixteen, ang nawawala po sa atin ay three point five billion pesos a day dahil sa Metro Manila traffic. At ang expectation is mag-increase po ito to five point four billion pesos a day kung hindi po tayo kikilos. At isa po sa mga solusyon na uh, ginawa natin po ay yung EDSA and Metro Manila Decongestion Plan. So ito po ay may two, halaga na two hundred forty billion. It includes eleven bridges and fourteen roads and expressways. Ang EDSA ay twenty-three point eight kilometers with a maximum capacity of two hundred eighty-eight thousand. At ang purpose po ng master plan ay mabawasan ng EDSA ng at least one hundred twenty thousand vehicles para makabalik sa original capacity.
So isa po sa mga pinakamahalagang proyekto po sa EDSA decongestion ay ang Metro Manila Skyway Stage three. Noong December twenty twenty, uh, ito po ay na-inaugurate. Ito po ay may habang eighteen kilometers, nagsisimula sa Balintawak at hanggang Buendia sa Makati. At ang travel time mula Buendia hanggang Balintawak, kung dati po umaabot po ng dalawang oras, ngayon po fifteen to twenty minutes na lang. And as of now, bukas na po ang fourteen ramps at meron po tayong thirteen ramps additional na bubuksan pa. At para lang sa kaalaman ng ating mga kababayan, nung uh, hindi po natapos ang Skyway Stage three under the original alignment. Nung pumasok po tayo, four out of forty-seven N G C P poles pa lang ang nalipat. Marami pa mga right-of-way issues na hindi pa na-solve. Wala pang malinaw na alignment at hindi pa nila alam kung saan babagsak yung, uh, yung Skyway. At at that point, eight percent lang ang natapos in terms of civil works. So noong twenty eighteen, uh, nagkaroon ng uh, memorandum of agreement para baguhin yung alignment dahil hindi feasible yung dating alignment. At dahil dito, kayo po ang nag-approve nito, yung bagong alignment. Makikita nyo po sa mapa, yung purple. Yung dati po yung orange. Yung purple ang naging bagong alignment. At kung hindi natin ginawa yan, hindi talaga matatapos po ang uh, Skyway. So, uh, ito po isang example ng, uh, ng political will. At syempre po sa dulo po, ang original plan, babagsak siya sana sa EDSA. So magkaka-traffic pa kung tinuloy po natin yung original plan. Binago po natin at ang bagsak ng Skyway ngayon, diretso na sa N L E X. So napakaganda ng connectivity ng Skyway Stage three. At ngayon nakikita na po natin, napapakinabangan po ng ating mga kababayan. So yun ang kwento po ng Metro Manila Skyway Stage three. Nung pumasok po tayo, eight percent lang. Ngayon, ang N L E X Harbor Link, kayo po nag-inaugurate nito at nabuksan po natin yung segment ten. At uh, kung dati, abutin ka ng isang oras from uh, Caloocan to Valenzuela, nung natapos to, less limang minuto na lang ang biyahe. Na-extend po natin ang Harbor Link, segment ten, at nagawa yung C three extension. Nung natapos po itong project, nakita nyo po from port area to N L E X was reduced from sixty minutes to ten minutes. Ang bagsak po nito ay nasa port. So yung lahat po ng trucks na galing sa port, di na kailangan dumaan sa ating mga service roads. So ito po, nandun po kayo sa inauguration ng N L E X Harbor Link C three R ten section.
At uh, ngayon po, magbibigay din po ako ng example, uh, ang isang ehemplo ng uh, ito, isang project na tatlong dekada na na hindi pa ma-resolve yung right-of-way, yung Radial Road ten. Uh, at hindi talaga magawa ng paraan, but in the first six months of your administration, uh, na-solve kaagad itong Radial Road ten dahil marami nakaharang sa highway. So nung natapos po ito nung twenty seventeen, at isa po itong example ng mga projects na natek-, natenggan ng ilang dekada na na-solve lang sa term, uh, sa inyong administrasyon. Ito po ang N L E X S L E X Connector Road. Ito po ay matatapos sa susunod na taon. Ito may habang eight kilometers na nagko-connect sa N L E X Segment ten at sa C three Road hanggang Skyway Stage three. Ito po ay makakabawas sa EDSA at ang design nito ay para sa mga trucks. Sa ngayon po, hindi nakakadaan ng truck sa Skyway Stage three. Ito, design, ang design po ng connector ay para specifically para ma-service yung mga trucks na galing sa port. Kaya malaking ginhawa po, pag natapos po ito, by this year, bubuksan po namin yung isang segment hanggang Espanya at matatapos yung buong connector road sa loob ng inyong term. By next year, first half of next year, matatapos po. So anywhere, pag nabuksan na po natin ang rampa ng connector, every city, we will be able to connect every city in Metro Manila within twenty to thirty minutes. Sunod naman po ang Alabang Sucat Skyway Connection. Uh, natapos po ang northbound ramp, so nung Abril. At matatapos na po yung southbound sa fourth quarter this year. Uh, ito po yung Skyway extension para sa ating mga kababayan na papunta sa Laguna or kung galing po sa Laguna or Cavite or Batangas, makikinabang din sila dito. Travel time from, uh, C five, uh, travel time will be reduced significantly from Region four A to Metro Manila. Ito po yung C five South Link Expressway. Eh, ko-connect niya po ang Cavitex sa C five. Ang travel time will be reduced from forty minutes. Kung dati forty minutes ang biyahe, ten minutes, magiging ten minutes na lang. At, uh, syempre, malaki ang mababawas sa EDSA pag natapos po itong Southlink. And matatapos po ito by... The, may isang section na nagagamit na, natapos na, at, uh, by the end of your administration, tapos na yung buong proyekto. At ito po yung next. Ito po yung C six Phase one, Southeast Metro Manila. Ito po ay mula Bicutan hanggang Batasan, mababawasan ang biyahe from, uh, one hour and fifty minutes to twenty-six minutes. Ongoing na po ang C six. Makita niyo po, yun po yung construction. Ang Laguna Lake Highway, ito po ay, uh, isang, uh, highway na natapos na po sa inyong admini-, nasimulan at natapos po sa inyong administrasyon na may habang six point nine four kilometers. At ngayon, yung biyahe po from Taytay to Bicutan from one hour to thirty minutes. At ito po yung first highway in Metro Manila na may independent bike lanes. So makikita nyo po sa gilid, ito ay independent bike links na may view ng Laguna Lake. So tapos na po yan. At uh, ito po yung Kalayaan Bridge na inaugurate po nung uh, uh, Independence Day natin. At nabuksan na po natin ang first section hanggang Makati. At uh, ngayong September, ngayong Setyembre, matatapos na rin po yung rampa papunta sa B G C. Sunod naman po ang Binondo Intramuros Bridge. twenty-nine thousand vehicles a day ang uh, expectation natin dito. At uh, we're target, matarget, ang target po matapos this year ang Binondo Intramuros Bridge crossing Pasig River. Sunod naman po ang Estrella Pantaleon Bridge. Uh, na-inaugurate na po natin ang Estrella Pantaleon Bridge connecting uh, Makati to Mandaluyong. So fifty thousand cars a day po ang, ang expectation natin sa Estrella Pantaleon. Tapos na po. At uh, gusto ko rin, hindi lang po sa, ang binanggit ko lang po yung Metro Manila Decongestion Plan, pero meron din po tayong High Standard Highway Plan para sa ibang urban areas. Unahin po natin ang Metro Cebu Expressway na may habang sixty-eight point five kilometers. Itong plan po ay gawa ng JICA. So na-extend po ang master plan natin. So ongoing na po, may section na malapit na matapos sa Metro Cebu Expressway mula sa Naga City hanggang Danao City. So ang uh, biyahe na tatlong oras dati, maging isang oras at sampung minuto na lang. Ngayon po, isa po ito sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas, yung Cebu-Cordova Link Bridge. Uh, ito may habang eight point five kilometers at kinoconnect niya yung Cebu sa Mactan. Uh, matatapos po ito first quarter of next year. At asahan din po natin, travel time mula Toril hanggang Poblacion ay mababawasan mula forty-five minutes hanggang fifteen minutes na lamang sa tulong ng Davao City Coastal Road. At ito po yung master plan ng Build, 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 yung Luzon Spine Expressway Network. Travel time, ang, ang, ang purpose nito ay mabawasan ng travel time from Ilocos, north to south, from twenty hours to nine hours. Magkaroon tayo ng isang expressway from north to south. So yun ang uh, Luzon Spine Expressway Network. Ano po yung mga highways? Una po yung T P L E X, natapos yung buong alignment sa term nyo po. Ito may eighty-nine kilometers. So ngayon, mas mabilis ang biyahe papuntang uh, La Union. Next, yung Central Luzon Link Expressway. Ayun, thirty, thirty kilometer lane connecting Cabanatuan to Tarlac. Uh, nata- nasimulan at natapos po sa term nyo. At uh, ang dating biyahe na seventy minutes ay twenty minutes na lang between Tarlac and Cabanatuan. So tapos na po. Ang, may konting, uh, halos tapos na po uh, yung Central Luzon Link Expressway. Sunod po ang Cavite Laguna Expressway na may habang forty-four kilometers.
Uh, sa pag, pagtapos na proyekto, asahan natin ang travel time mula Cavitex hanggang S L E X, uh, mula one hour and thirty minutes, magiging forty minutes na lang. At uh, natapos, malapit na matapos yung bagong section ng, ng Calax. So pwede na po inaugurate hanggang Cavite na po. Ito naman, ang T R four, uh, apat na beses na po ito na inaugurate at uh, ngayon lang nagkaroon ng civil work sa inyong administrasyon, uh, sir. At uh, ito, i-connect naman ng Batangas sa Quezon, may sixty-six kilometers ongoing. And ang bago matapos ang inyong term, aabot na po sa Quezon ang uh, T R four. So ongoing na po yung construction at uh, full. Atin naman puntahan ang, inter, ang Inter-Island Link Bridge Project. Makikita nyo po ang listahan ng mga bridges. Marami, malaki ng accomplishment in terms of planning. Ito yung Panguil Bay Bridge, ang pinakamahabang tulay sa Pilipinas, connecting Lanao del Norte and uh, Misamis Occidental. Uh, three point one kilometers. Ang pinakamahaba ngayon yung San Juanico Bridge. Ito po, mas mahaba po. At yung dating biyahe na uh, two point five hours, baka magiging five minutes na lang. And ongoing na po yung Panguil Bay Bridge. So, twenty-four seven na yung construction. At ito po ginagawa po namin ngayon with the, sa tulong po ng A D B, isa sa pinaka-ambitious na projects natin, ginagawa na po yung in, uh, detailed engineering design ng Bataan Cavite Interlink Bridge. Matatapos na po yung detailed engineering design sa uh, December. Ito po ay isang bridge na thirty-two kilometers ang haba. At atin naman saksihan ang iba pang infrastructure projects sa ating bansa. Una, yung Apayao Ilocos Norte Road, uh, cutting the travel time between Laoag and uh, uh, Calanasan by half, from six hours to three hours. Next, yung Urdaneta City Bypass Road, tapos na po. At ito po ay sa Pangasinan. Mula Villasis Town to Binalonan, mahahati po ang travel time. Tapos na po ang, uh, ang ginagamit na po. At yung Candon City Bypass Road sa Ilocos Sur. So, mabigat ang traffic sa Candon, pero ngayon po hindi na natatraffic para sa mga pupunta sa norte. At bahagi po ng ating, nandun po kayo sa in-inaugurate na po natin. At pati yung San Fernando, pati yung San Fernando Bypass Road, ito po ay malapit na ma-open by this year, mabubuksan na po. Bahagi po ito ng Luzon Spine Expressway Network. So pag natapos po ito, hindi na matatraffic sa San Fernando, mas mabilis ang biyahe papunta sa uh, Ilocos Sur.
Ang Pigilao Bridge sa Isabela naman. Ito, natapos na po ito. So yung, yung travel time from dati, pag namamangka, thirty minutes, magiging two minutes na lang at ten thousand a day ang nakikinabang po sa Pigilao Bridge sa Isabela na uh, completed. Ito rin yung Abusag Bridge. Isa po itong bridge na targeted to be complete, halos complete na, ninety percent sa Cagayan. Next slide, please. Sa Bulacan naman po, ito po ay isang uh, natapos na rin po sa uh, sa ating administrasyon, nine point six kilometers sa Bulacan. So pag papunta kayo sa Baliwag, galing po sa N L E X, hindi na kayo matatraffic. Tapos na po. At ito po yung uh, Sariaya Bypass Road sa Quezon. Pag pupunta kayo sa Bicol, doon nagkaka-traffic sa mga town sa Quezon. So isa po ito sa mga bypass roads na natap at na-inaugurate na po. So decongestion by seventy percent na bawas. At hindi lang tayo gumagawa ng mga kalsada. Marami po tayong mga uh, industrial uh, locators sa Cavite. Kaya gumawa po tayo ng Flood Risk Management Project sa Imus River. So ito ay isang malaking retarding basin na makakabawas sa, uh, sa flooding sa Cavite. And almost malapit na pong matapos. Ito po sa Bicol, marami po tayong proyekto sa Bicol. Alam naman natin na mahal na mahal nyo po ang mga Bicolano. Kaya natapos na po, halos tapos na po ang Sorsogon City Coastal Bypass Road. Makikita nyo naman yung before and after. At uh, malaki po ang nabawas sa traffic sa Sorsogon City. Pati sa, ang susunod po, sa, pati sa Bicol, yung Camalig Bypass Road. Isa sa pinaka, isang kalsada na napakaganda dahil napakaganda ng view ng uh, Mayon Volcano. Ito po ay nasa Albay. At ito po ay nata-, papunt-, para sa mga pupunta sa Legazpi, malaking bagay sa traffic. At ito po ay natapos na. Isa sa pinakamahabang bridge sa, sa Panay Island. Ito po yung Kalibo Bridge. So yung biyahe po na from, uh, Caticlan to, from Kalibo to Caticlan, nabawas po from seventy-five to sixty minutes. At na-deliver na po itong pro-, tapos na po itong proyekto, Kalibo Bridge. Sa Bacolod naman, yung Bacolod Negros Economic Highway connecting the airport to Bacolod. Ito malaki ng accomplishment dito. Malaki yung project pero ginagamit na po. So mabilis na ang biyahe. Uh, pag galing po kayo sa Bacolod Silay Airport papunta sa Bacolod, uh, nabawasan po ang biyahe from, uh, to twenty-five minutes.
Ito po ay pinakamalaking project, master plan project sa Samar. Uh, ito po ay papunta sa Las Navas. Napaka-challenging ng implementation. Pero malapit na rin matapos itong proyekto. Nagpapasalamat kami sa A F P. Uh, ito ay ko-connect ng mga Pacific towns sa Samar. At ito may halagang one billion pesos na at, at uh, foreign funded ng Korean government. So ito po ay madideliver by first quarter next year bago matapos ang inyong term. The biggest project in uh, Samar province. Ito naman sa Marawi City, yung China grant, one bill, almost, um, almost one billion pesos po ang, uh, ang halaga ng itong, uh, ng proyektong ito. At ito po ay ninety percent complete at may inaugurate na po natin. Ito po ay yung Marawi Road Network. So malaki na po ang accomplishment, ang malaki po ang uh, improvement sa road network natin sa Marawi. Next. Ito po ay pinakamalaking master plan sa Zamboanga Peninsula, sa Zamboanga Peninsula. Ngayon lang po nagkaroon ng ganitong klaseng master plan sa Zamboanga Peninsula. two hundred thirty kilometers of road, kasama po yung mga bridges. At uh, pati yung bridges sa Tawi-Tawi, uh, kasama na po sa master plan. Uh, it's already ongoing. Karamihan po ng mga projects ay substantially completed at uh, pipilitin talaga namin matapos itong uh, master plan sa, para sa Zamboanga region. Napakalaki ng improvement sa road network nila dahil sa master plan ninyo. Ay, ito naman po uh, sa Zamboanga del Sur, magkakaroon ng, sa ngayon po walang connection, hindi masyadong maganda yung connection between Zamboanga del Norte at Zamboanga del Sur. Dahil dito magkakaroon ng uh, magandang uh, connectivity at yung dating biyahe na anim na oras maging dalawang oras na lang. So ito po ay ongoing at uh, isa sa mga priority natin. Ang makikita nyo po ang uh, uh, yung accomplishment. At sa Cagayan de Oro Coastal Road, ito, nung pumasok po tayo, napakalaki ng problema sa right-of-way. Na-solve na rin natin. At uh, ngayon, dahil sa Cagayan de Oro Coastal Road na may ninety-three percent completion, uh, ang traffic nabawasan ng thirty percent. Next. Ito naman sa Region twelve, sa General Santos City, yung sixty-six point seven kilometer upgrading ng Surallah, T'boli, San Jose Road uh, will significantly reduce travel time to Gensan. From two hours, yung dati po two hours, magiging forty-five minutes na lang. Multi-billion peso project. Malaking bagay po sa tourism at sa ekonomiya ng Region twelve. Next slide, please. Sa Surigao del Norte, ito para sa tourism, uh, para sa Siargao, enhancing the connectivity sa uh, world-renowned destination. Ito may halagang eight hundred forty-eight million at may ninety-eight percent completion.
So para i-summarize ko lang in numbers kung ano po na-accomplish or natapos po natin sa inyong administrasyon. Uh, in terms of road accomplishment, twenty-nine thousand two hundred sixty-four kilometers of road, either constructed, maintained, upgraded, rehabilitated, fifteen thousand one hundred thirty-four ongoing. Sa bridges, five thousand nine hundred fifty completed under your administration with one hundred, one thousand eight hundred fifty-nine ongoing. Next. Sa flood control, eleven thousand three hundred forty completed with four thousand one hundred fifty-five ongoing and to be finished in, in your term. At sa school buildings, ito po ang pinakamalaki, hindi pinakamarami sa kasaysayan ng ating bansa. one hundred fifty thousand one hundred forty-nine school buildings completed with seventeen thousand six hundred forty-seven ongoing. Malayong malayo po yung accomplishment po natin sa school buildings. Sa evacuation centers, ngayon lang po tayo nagkaroon ng programa sa evacuation centers. Uh, nakaka-complete na tayo ng two hundred twenty-two at karamihan po ng mga evacuation centers ay ginagamit na bilang uh, isolation facilities para sa COVID. At meron din po tayong one hundred five ongoing. Bago kayo pumasok, walang evacuation centers in the country. Wala po. At ang TIKAS, ang support po natin sa ating mga uh, armed forces, one hundred thirty-three projects completed sa TIKAS. Makikita nyo po yung mga barracks na ginawa, yung shooting range na world class, yung mga administrative headquarters at yung mga plane, uh, yung mga uh, plane hangars kasama po sa TIKAS program na nagkaroon lang po tayo ng TIKAS sa inyong administrasyon, Mister President. Uh, dati po wala po tayong TIKAS program. Tourism road infrastructure, two thousand four hundred thirty-six kilometers of tourism roads. Kasama po, kasama po yung Boracay Circumferential Road na ngayon po pag, uh, pagpunta nyo po sa Boracay, meron ng drainage, malapad na, may sidewalk, at uh, napakaganda ng teamwork natin ni, ng ating uh, Boracay Interagency, kasama po si Sec Cimatu, Sec Año, Sec Bernadette at uh, Sec, Sec, uh, uh, Sec Berna, Romulo Puyat, at uh, yun ang malaki po ang accomplishment din natin sa mga tourism infrastructures. At ito po ay programa na nasimulan sa inyong termino, yung support sa ating mga uh, trade and industry. seven hundred four kilometers leading to industries and trade corridors, kasama po yung Poro Point at yung mga ibang areas na may maraming uh, industriya. At ang Katuparan Program, ito po ay para suportahan ng ating mga seaports dahil sa dami na ginagawa ni Sec Art Tugade, marami na siyang ginawang seaports, airports, road ports, kailangan natin suportahan ng mga kalsada. Ito po yung programa natin. So meron po tayong four hundred forty-three kilometers of access roads completed.
At syempre po sa ating mga magsasaka, uh, farm to market roads, nakagawa pa to- naka, nakagawa po tayo ng two thousand twenty-five kilometers of farm to market roads that were completed under your term. Next. And, and finally, sir, uh, nais ko pong i-report yung nagawa natin para sa COVID response para makita din ng ating mga kababayan kung ano yung mga programa natin para uh, para tumulong sa para maging ano minimize yung effect ng pandemic. So sa ngayon po, uh, ang nata- nakatapos na po tayo ng seven hundred thirty-nine facilities na may capa- bed capacity of twenty-six thousand three hundred two. So maraming salamat po. Uh, yun po ang update ko po sa mga accomplishments ng D P W H. Uh, maraming salamat, sir.
Maraming salamat, uh, Secretary Villar.